Mataas na blood pressure, umaabot ng one sixty over one hundred. Dapat ba magpanic na? Ano ang pwedeng gawin, Doctor J? Usapang high blood pressure. So, hindi ka nag-iisa. Marami ang hypertensive. In fact, sa category ng hypertension, binaba na yung cut-off. Dati, pag high blood, one forty. Ngayon, one thirty to one thirty-nine over eighty to eighty-nine, stage one hypertension na. Ang normal na B P ngayon, one twenty pababa. Kapag pumalo ka ng one forty over ninety pataas, stage two hypertension na. At pag one eighty over one twenty, malignant hypertension na yan. Hypertensive urgency na yan. Medyo kailangan pumunta ka na ng ospital kapag umabot ka ng one eighty over one twenty. Ngayon, paano naman pag one sixty over one hundred? Magpapanik ka ba? So, yan pag-uusapan natin. By the way, Doctor J po, sa YouTube at TikTok sa TikTok. Paki-hit po yung subscribe button para maging five hundred thousand tayo. four thousand na lang po yung kulang natin para maging five hundred thousand ang ating subscribers. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, paki-click yung subscribe button. So, yung mga scenario ng patients na mataas ang B P, pag nag one sixty, one hundred, definitely nagka-cause na ito ng panic. Natataranta na yung ating mga pasyente. Yung iba pumupunta ng emergency room, sinusugod na sa emergency room para bumaba ang B P. Yung iba naman sa sobrang panic, kuha ng kuha ng blood pressure, pataas naman ng pataas. Okay? So yung iba naman, lahat na yata eh natawagan na para i-anunsyo na mataas ang B P niya at nagko-cause na ito ng panic sa buong membro ng pamilya. So, ano ba yung pwede ninyong gawin kapag pumalo ng one sixty ang blood pressure mo? So, ang one sixty, papasok pa rin siya sa stage two hypertension. one forty over ninety pataas, stage two. So, kapag ganyan, ano ang pwede ninyong gawin kapag pumalo ng one sixty? So, hindi po lahat ng B P na one sixty over ninety over one hundred ay kailangang dalhin sa ospital. Ang una ninyong gawin muna is, i-check mo muna ninyo kung baka na-miss ninyo yung gamot ninyo. So, i-check ninyo kung nainom niyo yung tableta ninyo ng pang-umaga at kung nainom ninyo yung tableta ninyo na panggabi. Baka kasi na-miss ninyo. So, pag na-miss ninyo, definitely ang first na gagawin is i-take agad ninyo yung gamot na hindi ninyo nainom. Second, Relax mode ka muna. Hindi ka dapat magpanic kasi lalo siyang tataas. So, relax mode. Ibig sabihin ng relax mode, maupo lang muna at sumandal. Ganyan po. Upo at sandal. Pwede rin kayong mahiga. In that way, mapaparelax kayo. Pwedeng bumaba ang B P. And then, ulitin lang ang blood pressure after five minutes. And then, habang nagre-rest kayo, nakasandal, magdi-deep breathing po kayo. So, hinga ng malalim. Then, bawi. Hinga ng malalim. Then, bawi. So, deep breathing po, it can relax yung mga muscles ninyo. It can relax yung mga arteries ninyo. So, in doing that, bababa yung blood pressure by five to ten millimeters mercury. And, sabihin niyo sa kasama ninyo, bigyan kayo ng isa hanggang dalawang baso ng tubig. So, inom ka ng tubig. Then, relax. Okay? Relax. Inom ng tubig. So, yun yung una ninyong gagawin kapag mataas ang blood pressure. Hindi magpapanik, ha? Hindi matataranta. And then, after that, ang gagawin ninyo ay kukuha kayo ng potassium. Paano ba yung potassium, Doc? So, kailangan ninyong kumain ng source ng may potassium. Ang pinaka-ready is saging. So, hanap ka ng saging. So, dapat may stock ka ng saging palagi sa mesa. Okay? Ano, kahit ano pang saging yan. Okay? And then, kung walang saging, kamote. Kaso ang kamote kailangan pang lutuin, di ba? Mas mataas po ang potassium ng kamote kaysa sa saging. So, hanap ka ng, kamo, ng saging, and then, dapat pag namalengke sa market, eh, laging bibili ng, ng, ano, ng kamote. And then, tuwing magsasaing kayo, may isa o dalawang kamote doon. So, take ka ng isang kamote sa isang araw. Kasi source siya ng high potassium. And ang potassium can lower the blood pressure. So, kaya pinapasaing ko ng kamote sa isang araw yung mga pasyente ko. Isabay na pag nagsaing kayo. Diba? Hindi naman masyadong mahirap yun isabay. Kahit doon lang sa ibabaw. So, source ng potassium. And then, wala pong kape sa araw na yon pag tumaas ang B P ninyo. So, no coffee. Pwede ba yon? Pwede naman. Isang araw lang naman. No, wala munang kape. And then, pwede din kayong mag-shower. No, maligo. Kasi yung pag naligo ka, magre-relax po yung mga muscles ninyo. In that way, bababa ang blood pressure. So, ayun na. Nalaman na ninyo yung mga gagawin, no? Ngayon, yung iba naman, pwede ba ang bawang?
Marami na ako nakitang patients na dinala sa E R. Pag kinausap mo, eh talaga namang yung amoy ng bawang, eh matapang talaga siya. No? Nakailang bawang na siya, nakinain niya ng minuya niya yung bawang. So pag in-interview natin yan, eh talagang amoy yung bawang, no? So, yung iba naman, may kapsula, garlic capsules. So yun yung tinitake naman nila, garlic capsules. And garlic can lower the blood pressure. May component kasi yung garlic na pwede magpababa ng blood pressure. And may mga maliit lang na studies na yung garlic capsules can lower the blood pressure by two point five hanggang five millimeters mercury. Kaya, kung meron kayong mga garlic sa bahay, pwede nyong subukan. Baka naman makatulong sa pagpababa ng blood pressure. Okay? So, again, hindi po lahat ng mataas ang B P ay dinadala sa ospital, dinadala sa emergency room. Gawa muna ng necessary measures to lower. Pero, kung ang pagtaas ng blood pressure mo ay may kasama ng pananakit ng ulo, pagsusuka, sakit ng dibdib, nahirapan huminga, definitely, kailangan na po ng emergency assistance. Kailangan makita agad kayo ng doktor. Kung wala kayong ganong simptomas, sa bahay lang, pero make sure na mag-communicate na kayo at magpa-appointment na kayo sa inyong doktor para naman ma-schedule yung check-up at baka magkaroon ng adjustment sa blood pressure ninyo. So I hope malinaw ang lahat. Everything is clear kay tikdoc. So kung may tanong medical o may nararamdaman, o kung mataas ang B P, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.